Nice.
Ayan guys, may vlog for today is mangingilaw nga po pala kami sa may tabing ilog dito sa amin. So ayan guys, nakakasa na yung pana ko at naitira ko na at may nakita nga pala akong isda dito na parang dalag siya. So pero maliit lang siya guys. Ang kung tawagin dito sa amin ay buknusan. Pero paglaki nito guys, ito ay isang dalag na siya guys pag lumaki na siya. So ito guys, nahuli ko na at dinala ko na sa may bangka. At dito ko na siya tatanggalin guys sa may bangka guys para naman wala yung lalagyan namin guys, ay malayo sa amin. So dito ko na lang guys nilagay sa bangka. At tingnan nyo guys, so medyo malaki-laki na siya at pwede na siya pang ulam guys. At ito na nga guys, at nilagay ko na dito sa bangka at pinalangoy-langoy-langoy ko muna guys para naman ay may abutin pa siya ng hanggang mamaya guys. So ayun guys, kinasa ko na uli yung aking pana dito at nireload ko na. Dahil may nakita uli ako sa guys na pwede na ng pang-ulam. So ayun guys, kakasa na natin yung pana at titirahin na natin uli yung isa nating nakitang bruslihan guys. So malaki-laki na din siya guys, yung bruslihan natin nakita. So ayun, tutuhugin ko na siya guys. At dito nga guys ay tinuhog ko na yung ating bruslihang nakita kanina na pwede natin pwedeng pang-ulam na. So ayun guys, tinira ko na nga guys at ito na guys siya at medyo malaki-laki na rin guys at pwede na pang-ulam. So ayun guys, magandang luto dito nga pala guys ay prito. Piprito ko na lang siya mamaya pag-uwi ko. So ayun guys, para naman may ulam kami may ulam ako mamaya. So piprituin ko na lang guys to. Abangan nyo ang video guys habang magpiprito ako at pagkain ko guys. So ayun guys, tatanggalin ko na yung isda dito at lalagay ko na ulit sa may bangka at hanggang dito na lang muna guys at kakain na ako at magpiprito na guys.
So ayun guys, ito na yung huli namin kanina.
So ito na guys ang aming huli.
Kami ng ilaw guys. Yan lang guys ah. Ayan na. Ito lang guys ang huli namin. Ang liliit guys. Grabe, wala kami nakitang malaki. At saka ito guys ay buknusan. Kumbaga ay magiging dalag na siya guys. So tara, prituhin ko na guys. Guys, painit na tayo ng kawali at iprituhin na natin ang ating nahuli. So let's do this. Ayan na guys. Ngayon guys, salang na natin yung buknusan. So ayan guys. Oh!